So mga ka-idol, nandito na po tayo sa Kawa Falls. Ayun, napakaganda ng tubig. Ayan po ang ating ano, swimmer, diver.
Shout out, shout out.
Ganda ng tubig, ano, linaw eh. Ayan po, may mga nagligo, mga taga Maynila. Sinamahan ko po dito sa Kawa Falls mga ka-idol. Yan po yung nakaputi, ang, ang boss ko. Ang boss na napakabait at gwapong-gwapo mga ka-idol. Ito naman mga kabilang ito mga ka-idol, yung mga puno na yan. Kaya ni sakop na po ng Lope Los Baños, Land Grant. Bale may ano dyan mga ka-idol, nangangasiwa, mga nagbabantay forest guard para huwag mabawasan ng puno dito sa paligid ng Kawa Falls. Yan po mga ka-idol. Ang ganda, linaw ng tubig. Ito po, ito po pinakamalalim. Ah, halos po ito ay nasa tatlong tatlong dugsong ng tao ang lalim. Thank you mga ka-idol. Nakita rin, nakita nyo rin sa wakas ang Kawa Falls. Dito lang yan matatagpuan sa Sierra Madre Mountain mga ka-idol.